Ahron Villena, hindi na napigilan pang maglabas ng hinaing tungkol sa isang direktor na umano'y nag-exploit sa kanya. Narito po ang kanyang buong pahayag. Ayan, ito ay ang kanyang pinost few hours ago sa kanyang IG, di ba?
Hmm.
Eto na nga, may nakita akong post, nagsalita pala itong direktor na ito na matagal na daw nangyayari yung mga ganong senaryo. Parang proud na proud ka pa. Eh kung sabihin ko kaya na isa ako doon sa artistang na-exploit at ikaw yon. Tandang-tanda ko yung kailangan ko mag-plaster sa eksena, cameo role lang ako, may tumutulong sa akin na production, pero pumasok ka sa CR at pinaalis mo siya. Ang sabi mo pa, dapat hindi ka nagpapalagay sa kanila, ako na dapat maglalagay niyan. Wala namang problema sa akin pero ilang beses mong tinatamaan at dinidikit yung kamay mo. Irerespeto kita bilang tao at direktor kasi magaling ka, pero dahil baguhan pa lang ako noon, oo lang ako ng oo kasi kailangan ko din kumita ng pera, pero malamang hindi mo na maalala kasi sigurado ako, hindi lang ako ang ginawan mo ng ganon. Nung in-interview ako sa Fast Talk noon, hindi kita pinangalanan kasi may respeto pa din ako sa'yo. Kahit mga staff nagtatanong sa akin, hindi ako nagsalita. Kaya sana tahimik ka na lang din. Kahit noon or ngayon, never naman nagiging tama yung gawaing ganon. Kung totoo man or hindi, hindi mo dapat itolerate yung mga ganong bagay. So, eto na, nag-start yan na, di ba, nakakaloka, di ba, parang after lumabas ni Sandro Muhlach, di ba, na doon sa gala night or sa gala night na yon, lumabas naman si Gerald Santos, di ba?
Gano'n. Oh. Mm. Santos.
Napakatagal na panahon na yung nangyari noon, 15 years old pa lamang siya, di ba?
Mm.
Pero dahil nga wala siyang pagkakataong magsalita at that time, mag-voice out, nakahanap siya ng pagkakataon ngayon.
Voice out, oo.
At eto naman, si Ahron Villena naman.
Mm.
So, anong masasabi niyo dyan?
Yun, si Ahron Villena, naka-experience daw siya sa isang direktor
Oo. Oo.
Mm.
na parang na-experience siya nung baguhan pa lang siya sa showbiz.
Mm.
Mm.
So, parang meron siya tinutukoy na isang direktor na parang sinasabi daw niya na ayon mismo sa post niya na proud na proud pa yung direktor na parang ang sinasabi kasi di umano ng direktor ay
Oo.
Mm.
noon pa nangyayaring sexual harassment na yan.
Totoo naman.
Noon pa ng kopong-kopo, hindi lang nabubulgar.
Mm, totoo. Mm.
Oo.
Pero yung na parang yung, siyempre ang comment naman to ni Ahron pa doon sa director na yun na parang, ay parang proud na proud ka pa na sinasabi mo na noon pa nangyayari. And without mentioning the name kung sino yung director.
Oh, pero totoo naman talaga.
Which is true.
Alam naman natin talaga noon at saka maski ngayon talagang nangyayari yung
Sa industriya natin.
Marami tayong naririnig.
mga oo.
Oo.
Bilang tayo yung mga showbiz reporters.
Actually, hindi lang naririnig ako, may alam din
Oo.
Ah, saksi.
ako.
Oo.
Mm. Hindi saksi, basta may alam ako.
Pero hindi lang sa show, hindi na naman sa showbiz nangyayari yung ganyan.
Hmm. Sa modeling world,
Oo.
O sa modeling world na parang kailangan nilang minsan Kumbaga, ang sa tawag niya, kapit sa patalimbayan ko.
mm. Hmm.
Para di ba, pumapatol talaga yung iba.
Mm.
Although hindi natin sila kinokondemn, buhay nila yan. Sila yan eh, di ba?
Pero sa pinost na yun ni Ahron, may mga nagko-comment at may isang director
Ah,
Mm, mm.
na babanggit, di ba?
tinutukoy. Oo.
Mm, mm.
Oo. At ito ay si ano.
Oo, yun.
Oo. <laughs> Hindi, yun ang mga comment ha.
Si Direk. <laughs> Ah, comment.
Banggitin na natin.
Ah,
Yung mga,
Yes, yes, yes.
yes, pwede naman.
ang mga ano, nung pinost nila, ang lumalabas na pangalan ay si Direk Joel Lamangan.
Yes.
Di ba?
Oo.
Oo.
Kasi nag-post din si, kaya sinasabi ng mga netizen na si Direk Joel yun, kasi siya yung naunang nag-post
Oh. Mm.
Mm.
ng mga nangyayari na daw yung mga ganyan nung panahon pa ng kopong-kopo. Kumbaga, talagang binanggit ni Direk Joel kasi na, pero, wala nang pangalan, oh, wala
Pero no, walang binanggit na pangalan si ano si Ahron
Oo.
naman bilang si
'Di ba?
Yung mga nagko-comment, oo, lumilitaw Direk
yung mga nagko-comment, oo,
Oo.
Joel.
Oo.
kasi nauna nga nag-post si Direk Joel.
Mm.
Pero di natin alam na baka hindi naman si Direk Joel yung pinatutungkulan niya ni
Yes, oo, correct.
Kasi may ibang letter J din naman siguro ng mga ibang
Ahron.
May mga ibang
director, 'di ba?
Oo.
letter J na director, oo.
Meron din naman talaga nangyari sa mga director lang ganyan, di ba?
Correct.
At saka, alam, parang nag-review rin ako ng konti kasi may sinyot si Ahron, pelikula ni Direk Joel, pero hindi cameo role siya.
Okay. Oo, bida siya.
Oo, hindi naman bida.
Mm.
Ah, one of, kahit,
Oh, merong ano, may laman na kahit papaano yung role niya.
oh,
Pag sinabi mo kasing cameo role lang, o
Parang ano,
extra.
parang extra ang dating mo lang, di ba?
Extra.
kaunti lang yung exposure mo.
So kung nagsasama sa pelikula si Ahron at si Direk Joel, hindi siya pinatutungkulan ni Ahron.
Oo, konti lang.
Oo.
Pero,
Nagkataon lang na may post si Direk Joel.
Pero, sabi ni Ahron, baguhan pa lang daw siya noon.
oo, baguhan.
Baguhan siya noon.
Oo.
Mm.
So, hanapin natin kung sino yung ano, di ba?
Hanap director.
For sure, kasi talagang naging eye-opener talaga itong gala night, no? Na after niya,
Mm.
Nagsunod-sunod ang paglalabas, ha?
nagsunod-sunod.
Nagsimula din sa Gala Night,
Oo, sa ano, ang tanong nga, reklamo nga.
sa reklamo ni Sandro Muhlach.
Ang tanong nga nila, meron pa daw kayang gala night next year?
Mm.
Oh, kumbaga
Because of what happened sa GMA, di ba?
Mm.
kasi, ilan na yung pangalawa na ng intriga issue sa Gala Night, eh, di ba?
Oo. At nag-ano pa, nag-open pa ng ibang ano, di ba?
Mm.
Oo,
Oo, oo.
Naglalabas pa, di ba?
nadagdagan na nagdagdagan yung
Nadagdag.
Mm.
issue.
Correct.
Baka may iba pang lalabas.
Oo nga eh.
Oo.
Eh, di ba yung sa TV5, nabalitaan niyo rin?
Ah, meron din yon sa
Oh, meron din.
Meron din na.
lahat ng istasyon, ha?
Oo.
Pero hindi kinunsinte ni Manny Pangilinan ang nangyari, sinibak yung ano,
Yes.
Kaagad-agad.
executive na yon.
And even si, kahit katrabaho niya, kasama niya sa istasyon, si Senator Raffy Tulfo, talagang binanggit din yung pangalan, di ba?
Mm. Mm-mm.
Correct.
Corrected by.
Na para, kumbaga, wala silang kinikilingan doon, di ba?
Oo. Nako.
Pagka nagkasala, talagang babanggitin, di
Mm-mm.
Oo.
ba? Yun ang
So, ano,
Yesterday.
maganda.
Mm.
hindi, dahil naglabas na, nag-open up na itong si Ahron Villena, for sure, hindi siya titigilan ng mga press
Ahron. Oo.
Mm-mm.
hanggat mismo sa bibig niya maggaling kung sino yung direktor na tinutukoy niya.
Correct. Pero baka,
Kasi yung iba, parang ay baka si ganyan, baka si ano eh, di ba?
Mm-mm.
ay na nga sa comment,
Wala pa talaga yung saktong galing talaga sa bibig niya.
kasi nasa comment section na binabanggit, di ba?
Oo, oo.
Pero si Ahron, di naman niya binabanggit kung sino yung Tinutukoy niya.
Kung sino.
Pero kung nga ba tatanungin siya, baka may magpayo rin sa kanya na wag na, tama na, yun na yung huling salita mo para hindi na lumaki pa yung issue.